Alkalde ho pumalag sa kumakalat na impormasyon na araw-araw umano na may pinapaslang dyan sa may Cotabato City. Alamin natin ang buong detalye, may balita ang Star FM Cotabato.
Nilinaw ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalao na nanatiling payapa ang lungsod sa kabila ng mga nagdaang insidente ng pamamaril.
Binigyang diin ng alkalde na walang katotohanan ang kumakalat sa social media na araw-araw ay may pinapatay sa lungsod. Ayon kay Mayor Matabalao, exaggerated at gawa-gawa lamang ang ilan sa mga ulat na naglalayong sirain ang imahe ng Cotabato City. Giit ng alkalde, kontrolado at generally peaceful pa rin ang seguridad sa lungsod at mas mababa ang bilang ng mga kaso ng pamamaril kumpara sa mga nakaraang taon. Kasabay nito, tiniyak ni Matabalao na pinaiigting ng City Police at Philippine Marines ang seguridad sa pamamagitan ng random checkpoints at dagdag na force multipliers. Maglalabas din siya ng executive order para sa pagtalaga ng civilian police auxiliaries sa mga kritikal na lugar. Panawagan ng alkalde sa publiko, huwag agad maniwala sa maling impormasyon at makipag-ugnayan sa city government o kapulisan kung may alam tungkol sa pamamaril. Patuloy ang lungsod sa pagpapanatili ng kapayapaan at tiwala ng mamamayan.
Alam naman natin, generally we're peaceful eh. Maliban na lang sa mga cases na ganito. Exaggeration lang yung sinasabi ng ibang nasa social media at hindi nakikita yung mga magagandang nangyayari sa Cotabato City. So sinasabi nila na nakakatakot na talaga sa city dahil araw-araw may pinapatay. Wala pong katotohanan yan kasi kahit bilangin ninyo ang kaso ng shooting incident sa city ay napakababa pa rin kumpara sa mga nakaraang panahon. So we're still generally peaceful, but of course, mas gusto talaga natin na walang mangyaring shooting incident sa Cotabato City.
At mula dito sa Cotabato City, ako si Bombo Sai Olis, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.